Yun mga amigo. Alis na ulit pala kami. Dalawang gabi na naman kami dito nakakatulog. Sa tabi. Yan, dalawang gabi nakatambay uli dito mga amigo. Gawa ng may dumaang masamang panahon. Bagyo. Yan. Anong pangalan ng bagyo? Si Juan? Paulo. Si Paulo. Dumaan si Paulo. Yun. Buti na lang mga amigo at may weather tayo na nakakapag-weather dito sa tabi. Meron dito ang internet. Kami pabalik na uli sa laot. Dalawang gabing standby. May isang piraso naman dyan mga amigo. Huli namin nung isang gabi lang. Yun na may alam ko talagang isang gabi kami. Kaya nagbaka sakali lang. May pang kuha naman, may balik rodo din. Tugtugan dito mga amigo, kaya ako hindi magkukunting sana ako dito sa tabi. Eh, may tugtugan. Pwede diyang mag-live pag gugustuhin ay pag nandito sa tabi. Gawa na mayroong dibo, may dibuhan diyan. Ha? Ayun ang mga amigo, nagbababa na isda. Ang huli niya yung mga salmon dito sa tabi. Sana mayroon pa tayong abutan big tuna. Para may makasama yung nandito. Ay marilis pa sana. Yan mga amigo. Marami na hindi nalaot itong dalawang bangka dito nga pala mga amigo yan oh. Hindi na nalaot gawa ng pagganyan itong October. Sabi pa nila, paswertehan, padalwahin na ang sibat ng isda. Gawa ng kadalasan talaga mga amigo, ang isda pagka ganitong buwan, tigil na. Oh, yan. Hanggang katapusan ng September. Pero ang isda nagpapakita pa, may nagipo-gipo pang talon-talon pang bituna, kaya malamang nandiyan pa yan. Sana pagbigyan pa tayo. Yun oh, kalmadang kalmada mga amigo. Baka pumasok sa ilis eh.
Sige. Tama na pagpapat, baka.
Maganda. Parang hindi nang galing sa bagyo, ano. Kalmang-kalma ngayon. Kagabi pa mga amigo, marami nang nalabas. Alas 9, yan, nagkalma-kalma na. Ng gabi. Nakalanganin na kami. Kung kumalma sana ito ng kalma sana ng hapon, hindi dapat sana, hapon pa lang. Ano na kami, umalis na kami. Eh, kaso, kumalma gabi na eh. Kaya nagpabukas na ako.
Ano, kasabay natin lalabas. Yan mga amigo, eh, ano na, apat na gabi na yata dito yan. Kami lumabas eh, hindi naglabas yan ay, gawa ng isang gabi nga naman. Kami naman nakapagbaka sakali, hindi naman din lugi sa kurudo. Saka sa pagod, kahit pa paano meron din kaunti. Saka isang piraso. Baka may halos kalahati ng aming konsumo, eh, bawi ko na. May pangkalahati na. Paradis. Paghahanda na mga amigo na itong maliliit. Dalahan na itong aming ito. Wala na itong patawad. Lahat ng sisibad. Pagka nakatagpo ng mga karaw, dilawan, mga tulingan, tira na. Gawa na yung bigtuna. Palipas na yan. Hindi ka ano sigurado. At saka may maliliit na pati talaga. Hindi, bakit natin kukunin? Eh, may mga yellow pin naman. Bakit natin tatanggihan? Hindi katagaya ng mga nakaraang buwan, mga amigo, na talagang kuwan, mga pirit lang, maliliit masyado. Ay nga may mga good size na yellow pin at saka tulingan na. Kaya sa bayan na yan, dalahan na. Baka sa susunod na aming laot, puro ganayon ang aming purpose. Ang naka-priority na namin yung maliliit na isda. Yung maliliit, yung mga tulingan dilawan. Eh, baka naka-priority na namin. Ah, pawisin na naman ito ating camera. Papawis mga amigo. Oh. Bagaman maliliit, pero marami. Yun naman ang banat namin sa susunod. Yan talaga ang pinanghuhuli dito pagkamihanin. Mga yellow pin, dilawan. Salmon, yan. Armada na. Yan gulong, hindi yan mawawala. Gawa ng bagyo yung lumipas ay. Pero walang dasi. Kaya ayos na ayos lang yan. Tanay. Susubok kami mga amigo dito. Unang buyang nilapitan namin simula tabi. Mga ano na ito, mga kinsihan na ito. Mahigit na.
Ah, ito mga dito na.
O mga ganyan, mga 17.
Ikaw na din ay.
Gawa ng 21 yung nirurumbo ko, eh, mahigit na wala nang apat, ang layo. Eh, 21 milya yun.
Wala na lang na ay.
Tama yan ay, maliit lang talaga yung buya. Ah, may silik na kaunti. Panorte nga ang silik pala. Oo. Pero ano eh? Pero anong numero? RK. Ha? RK yan ay RK. Anong numero?
Oh, wala hindi ko makita. Pahit.
Na.
Ang kapere.
Baka na may yellow na. Ba, malakas ay. Aba, bangkoy, bangkoy.
1-0.
Bangkoy, bangkoy. Ikaw, pinailan ka na, wala pa? Nakasibad ka na? Ba't siya kasalan mo? Dapat ay patamaan mo. Yun o. Oh, yun, saktong-sakto. Tiro mo, mama. Medyo malaki na yung kay Tiro. Tatlo nga pala kami ngayon mga amigo. Yan. Tatluhan kami ngayon. Saan ba rin? Ay, oo.
Na, mga pa rin. Ang kanang dito ba?
Kanina pala yung mana.
Ah,
Ah.
wala, hindi kanina.
Oo, oh, ang buraw.
Ang buraw.
Ay, sila kayo. Ay, pa rin. Nakay nirorumba-rumba. Kasi ito ikas.
Yun oh, mga amigo. Hapon na. Oh, hapon na.
Ano yun? Ito yan, utang ka.
Oh, ayan oh, pating. Aro, ay pating yata pa si Badmoy. Baby shark. Ha?
Utang talaga pero na.
Apirit. Ay, lamarang. Ay, talaga ang paborito ng lamarang. Kahit pala hindi lalaban pala sa batang.
Sino mo? Ay!
Ay, bay, oh.
Tangina ka.
Nahulog pa. Wala, tama lang at maliit pa eh, para lumaki. Pag malaki na sa amo na hulihin uli.
Hindi na makahuli.
Ah, babakat hindi pag sumipad ay huli.
Huli sa iba.
Ah.
Iba na makakahuli.
Yun mga amigo, hapon na. Ang apong ng buhay ay maliliit. Maagos, iiwanan namin to. Tama lang yan, makahuli lang ng pirit na mga ilan-ilan. Oh. Hindi na ako nangangaskas. Oh. Ito ano. Barilis mamayang gabi ang aming hulihin. Masilig. Sa patilay siguro ito, sa patilay. Ang doon ang magandang agos, pinagalingan natin nung nakaraan. Kaso lang ay ang talagang kuhan ko pagka ganito mga buwan na ito sa lahat-lahat ng isda. Wala sa panabi. Mga palipas na ito ay palayo na ng palayo ang isda nito. Oh, nangangawan mga amigo. Dino. Eh, kanina ko pa pinagmamasdan kung mayroong dudugil. Wala akong nakikita ng dumugil. Ang barilis. Yan mga amigo. Sana makahuli tayo ko agad gawa ng kuwan. Yung yellow namin, hindi na kasi dami ng yellow namin nung una at gawa ng pagkagaling ko ng Homeport, Dinahican, daan ako ng isla sa Bungliw, isang gabi, kinabukasan lumaot, isang gabi lang din, dalawang gabi uli sa tabi. Ay yung yelo naman, tuloy-tuloy namang natutunaw yan. Mayroon pa kaming isang pirasong tuna <coughs> na niyeluhan, nahuli namin ng paglabas namin na isang gabi. Talagang sadyang lumabas lang ako kahit isang gabi yung kuha namin sa laot. Gawa ng Nagbabaka sakali. <coughs> Yun, binigyan naman na isang mga amigo. Binigyan na isang piraso. Pantunan ng yelo. <laughs> Aba eh, kung makachamba pala mga amigo ng marami-rami, halimbawa mga kahit 5, 7, di kahit iuwi ko pa ng Dinahican, hindi lugi. Aring magbago ng konsumo. Yun na. <laughs> Ano ba naman to? Yun mga amigo, hapon na. <clears throat> Padilim na uli. Mamayang gabi, magpapagabi lang. At kung kami na may mag-uumpisa na kaagad na magpare anod-anod ay lalayo masyado yung anod namin. Yan. Nagpapadilim lang kami mga amigo at aalis kami dito. Hahanap kami ng pisto na pwede naming paghulugan ng parachute. Yan mga amigo, sana makahuli tayo sa patilay gawa ng di uobra sa payaw. Malakas ang agos. Yan. Malalaman lang natin yan mga amigo, abangan nyo lang yung susunod natin video.